Hello mga mi! For today's video, ito nga yung araw mga mi na pupunta nga kami ng Mauban, Quezon. Balak ko talaga mga mi ay hindi na nga kami sumama dahil nga ang Kuya Emil ay katutuli nga lang din. Kaso nga ay napakakulit nga ng Kuya Emil at gustong gusto nga talagang sumama. Kaya naman nga daw niyang magbiyahe at titiisin nga daw niya. Aro, Diyos ko po, talaga naman tong batang to. one A M talaga mga mi ang usapan ng alis, kaso nga ang daddy nga ay bumiyahe pa, kaya ayan nga mga mi, hinintay pa nga namin. Mga four A M na nga nito nang masundo nga namin ang daddy. Pinagaya ko na nga din ang damit para nga kapag sundo namin sa kanya ay diretso na nga kami. Si mami na nga muna ang nag-drive nga mga mi dahil ang daddy nga ay nakakaramdam na nga daw ng antok dahil wala pa nga daw siyang tulog at diretso nga daw kasi ang biyahe niya. Ang atina nga mga mi, ayan nga at naglambing nga agad sa kanyang ate Nicole at doon na nga tumabi at nakatulog na nga silang pareho. Huminto nga lang din kami sa Bustos nga mga mi dahil ang daddy nga ay magpapaload nga ng R F I D. Pagkapaload nga ng daddy ay nagpalit na nga din sila ni mami at kaya na nga daw niyang mag-drive at okay-okay na nga daw siya. Nagpabili nga lang din ako ng candy nga kay daddy at para nga kako kung naaalo o nahihilo o ewan ko ba mga mi. Dahil na din siguro mga mi, puyat nga tapos sobrang aga nga ng gising.
A few moments later.
At huminto nga lang din kami mga mi dito nga sa may Petron, sa may S L E X dahil dito nga din namin kikitain nga sila Tita Elda para nga daw sabay-sabay na nga kami pupunta nga ng Quezon. Si Mami nga mga mi ay pinagayak nga lang din kami ng pagkain nga sa canister parang kahit nga daw nasa biyahe makakakain nga kami. Ayan nga at si Boy Tuli nga ay nagising na nga. Pati si Ate Nicole at si Ate Pia ay nagising na nga din pero ang ate na nga mga mi ay napakasarap nga talaga ng tulog. Ito lang si Ate Pia ay napakamahiyain naman talaga sa camera at nagtatago pa nga talaga tong batang to. Mga ilang minutes nga lang mga mi at nagising na nga din ang aking bebe at tinatanong na nga niya mga mi kung nasaan na nga daw kami. Lumipat lang pala sa akin mga mi at antok pa nga tong bebe ko. Ayan at nakatulog nga uli pati nga tong si Kuya Emil. Ako nga rin mga mi ay nakakaramdam na nga din talaga ng antok ng mga oras nga na yan. At nasarap nga pala talaga ang tulog ko nga mga mi at paggising ko nga ay nandito na nga kami sa lugar nga ng Nanay Nena. Bungad pa nga lang daw to nang mauban nga mga mi at dito nga kasi nakastay ang nanay sa bahay nga ng Tito Alan. Magka-birthday kasi mga mi ang nanay Nena at ang daddy kaya eto nga at makikiselebrate na nga lang kami dito nga sa nanay. Bumaba na nga din kami mga mi at eto nga tumiretso nga ako dito nga kay Nanay Nena. Happy birthday po Nanay Nena. At ayan nga po at kausap nga niya si Tita Annalyn. At naglalambing na nga daw kay tita at nagpapabili nga ng mga vitamins dahil naubos na nga daw yung mga iniinom nga daw niya.
At eto nga mga mi at kainan serye na nga po talaga dahil mga gutom na nga ang person sa haba nga talaga ng biyahe papunta nga dito. Nung bandang hapon nga mga mi, eto nga't umalis nga muna kami sa bahay nga ng nanay nena dahil ang mga bata nga ay mga inip na inip na nga din. Gustong gusto na nga talagang maligo nga sa dagat. Kaya eto nga't maghahanap nga muna kami ng resort nga na pwede nga namin pag-estayan. Sinamahan nga lang din kami ni Ate Kim dahil hindi nga din namin alam yung mga resort nga dito. Yan nga mga mi, yung unang resort nga namin na pinuntahan sa Liwayway, kaso nga eh, hindi nga kami pwedeng magstay dahil nga may event nga daw sila para bukas. Maganda nga din sana talaga tong lugar na to, pati nga ang view.
Wow!
Wala na nga ibang maisip nga sina mami, kaya eto nga mga mi, at dito na nga kami ulit nagpunta nga sa may Sampitan Beach Resort na dati nga namin pinupuntahan pag nga nandito nga kami sa Mauban, Quezon. Kaya hindi na nga rin talaga bago nga sa amin mga mi itong ang lugar na to na pag-i-stayan nga namin. Maganda rin naman nga tong lugar nga na to at tabing dagat nga talaga. At pagdating pa nga lang talaga namin mga mi, eh, hindi pa nga namin na ibababa nga yung mga gamit nga namin. Ayan nga, nagtakbuhan na nga talaga tong mga batang to sa tabing dagat at tuwang-tuwa na nga at excited na nga talagang maligo. Sinamahan ko na nga din tong mga batang to mga mi dahil ang Athena nga ay talaga naman nagtatakbo na nga po sa tabing dagat at excited na nga talagang maligo nga yung batang yon. At yan lang po muna mga mi, bibitinin ko po muna kayo. See you on my next vlog. Thank you for watching. Bye-bye!